So ayun mga boss, mayroon tayo ditong Toyota Altis. Ah, ayaw mi-start mga boss. Ah, rumiredondo lang pero ayaw tumuloy. So, na-check ko na to mga boss, ah, hindi ko lang napakita, no. Ah, may na yung pressure sa gasolina papuntang uh, makina. So, bubuksan natin yung kanyang fuel pump.
Ayan na, ayan na guys.
So, ayun mga boss, tatanggalin na natin yung uh, buong fuel pump. Ang Toyota Altis. Anong model nito, boss?
Thousand two.
two thousand two model, mga boss. So, ito yung bagong filter na ikakabit natin mga boss.
Meron kang idea pag bumili ka, okay na. Ha? Eh, na ano niya. Ah, vlog niya.
Tapos yung kanyang fuel pump motor. Tapos yung strainer niya.
Para pag may magpapagawa sa kanya ng two thousand.
So, kakalasin na natin. So, ayun mga boss, sasalpak na lang natin yung fuel pump.
Na vlog.
So, ayun mga boss, na-fix na natin yung fuel pump. Papaandarin na lang natin. Start mo, sir. Ito lang. Okay.
Yun! Yun!
Tagal-tagal start kasi naubusan ng gas eh. So, ayun mga boss. Suwabe na yung ating Toyota Altis. Rev mo, sir. Tapos patayin mo, saka mo start ulit. Tingnan natin kung one click. Patay. Start. Yun oh. Yun ang sinasabi ko.
Ayan.
So, suwabe na mga boss.
Okay, ka na.
Shoutout kay boss.
Kini.
Shout out, shout out.
<laughs>
Ayos, ayos.